Well, sa akin lang, tingin ko, para sa election na to, nag-isip ng todo yung mga tao, no? Ayaw na nila ng may bahid ng korupsyon ng kanyang pangalan. Tapos, nagbubudots lang, nagsasayaw lang.
Mas nag-iisip ng mabuti ngayon ang mga botante pagdating sa pagpili ng mga susunod na lider ng bansa. Ayon sa political science professor na si Dennis Coronacion, sinusuri na ng maraming botante ang mga nagawa ng isang personalidad kung ito man ay para sa kapakinabangan ng bansa o pakinabang lang sa sarili. Ipinapakita ito sa lumalabas ng resulta ng katatapos na 2025 midterm elections, lalo na sa mga tumatakbong senador. Tatlong grupo ang pumasok sa Magic 12 sa senatorial race. Una na ang mga pambato ng Marcos administration, pumangalawa naman ang mga sinusuportahan ng pamilya Duterte, habang pangatlo ang grupo ni na dating Senador Kiko Pangilinan at Bam Aquino na itinuturing na tradisyonal na oposisyon. Ayon kay Coronacion, ipinapakita ng resulta ng midterm elections ang boses ng mamamayan sa naging trabaho ng administrasyon sa nakalipas na mga taon.
Kung ano man ang iniisip nila, parang ano nila yun eh, marka ng approval or disapproval nila sa kasalukuyang administrasyon.
Malaki rin anya ang naging kontribusyon ng mga kabataang botante na sumali sa halalan.
So malaki siyang puwersa sa halalan. I think yung diwa nila, yung consciousness, gising na gising at talagang mataas yung kanilang political participation.
Ayon pa kay Professor Coronacion, indikasyon din ito na may malaking impluwensya pa rin ang mga Duterte.
Well, yung hatak ng mga Duterte, yung tinatawag na Duterte magic, tingin ko gumagana pa rin. Kahit yung ano, no, yung makinarya nila, gumagana pa rin.
Sa panig naman ng nasa administrasyon, tila nabigo ang ilang kaalyado ni Pangulong Marcos sa pagtatrabaho na makuha ang malaking boto.
Yung makinaryang inaasahan ng administrasyon, parang nagkaroon ng failure. Parang hindi gumana na maayos kasi yung ilan sa mga local candidates ng administration na coalition natalo. Halimbawa si Cebu Governor Gwen Garcia, natalo.
Yes, sir.
Eh siya dapat yung magde-deliver ng votes galing sa Visayas para sa mga senatorial balls ng ating Pangulo, no?
Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.